Hala, sige. Hala. Hala.
Ay, ano ba
Ni awan dagitoy.
Sa kuwang video ng isang netizen sa loob ng jeep pasado alas kwatro ng madaling araw kahapon, makikita ang pag-awat ng babaeng ito sa dalawang lalaking nagsusuntukan sa kahabaan ng Magsaysay Avenue sa Baguio City. Maya-maya pa, natumba ang dalawa pero agad silang tinulungan ng mga kasamahan nila para awatin. Pero ang isa sa mga kasamahan ng lalaki, tinadyakan pa ang isa sa mga lalaking natumba. Pero ang rambulan, pilit inawat ng ilang kababaihan. Ikinabahala naman ito ng mga nakasaksi sa rambulan.
Parang ano po yata, may ano yun, parang nagka um, kursunadahan, ganun.
Mm-mm.
May pong dumadaan doon along that way and some of uh, yung mga taong dumadaan din doon is may mga students and then meron din pong mga um, uh, vulnerable na uh, elders na dumadaan and us na galing sa work. Nakakabahala po kasi syempre, yun nga po, um, pwedeng madamay, ganun.
Pero ang insidente hindi na-report sa P N P, kaya palaisipan pa rin ang pagkakakilanlan ng mga kalalakihan sa video. Aminado rin ang B C P O na hirap sila kung minsan sa pagresponde sa mga ito dahil hindi na ito inire-report sa kanila.
Po natin, mas mainam po kung hindi natin nai-report, dalhin na sa malapit na police station para po ma-address natin, para po ma maagapan agad itong mga insidente na ito nga involve ang inuman inom kasi dito. So kailangan natin kahit na mahigpit tayo doon sa, ah, Oplan Bakal Sita, sa pag-iikot kung walang co- cooperation yung mga yung mga umiinom.
Pero dahil sa mga naitalang insidente ng rambulan sa lungsod, pinapaigting pa ng B C P O ang kanilang monitoring.
Change doon sa style nila sa patrolling. Ah, da hindi sa dadagdagan pero magdadagdag sila ng oras na ilalagi doon sa area kung saan ito nga may involve ang mga kagaya nung last na yung sa may area ng Magsaysay. Instead na maglalagi maglalagi lang sa may area ng Boccocan, baka pwedeng dagdagan yung oras sa Magsaysay.
Paalala naman ng B C P O.
Ah, pumupunta po sa inuman, uminom po tayo na naaayon and yun nga po, drink responsibly and uminom lang po sa Baguio, huwag kayong manggulo.
Sa ngayon, pinaghahandaan na ng B C P O ang deployment ng kanilang mga tropa sa inaasahang dagsa ng mga bisita ngayong Disyembre. Jose Robert Invento para sa Luzon Headlines.